Pinag-charge na binili ko sa sa yun na yun. Binili ko siya. Oh, ayaw mag-charge. Oh, ayan oh. Ayan siya ginawa ko. Oh. Ginawa ko, lagyan ko ng dalawang wire sa dulo. Susubukan natin siya kung gumagana na ng battery, mga kalodi. Hugutin muna natin siya. Ito. Ito. Hugutin muna natin. Tingnan natin siya kung gumagana na siya. Oh. Lobat na lobat to eh. Tingnan natin ha. Tingnan natin, lobat na lobat siya eh. Kung gumagana na siya. Ayaw mag-charge, kabibili mo lang. Morning, today's video. Yan. Yung charger na ganito, huwag nyo itapon. Kapag hindi siya nag-charge, ang gagawin nyo, kuha kayo ng wire para mabuhay yung kuryente niya. Ito, isasalpak nyo siya sa kabilang dulo dito. Diyan, o, diyan. Ito, ganyan. Kabilang dulo. Kabilang dulo, salpak nyo siya dito para mabuhay yung kuryente niya. Diba, ayaw niya mag-charge? Ayaw niya mag-charge, diba? Tingnan niyo, ganyan lang ginawa ko. Ayaw niya mag-charge. Pino para mabuhay yung kuryente, ganyan. Yan ang ginawa ko. Nasa ginawa ko, tapos chinarge ko siya ng, chinarge ko siya ng thirty minutes. Diba, chinarge ko siya ng thirty minutes. Chinarge ko siya ng thirty minutes. Yan, tapos tinanggal ko na to. Tinanggal ko na to. Tinanggal ko na to. thirty minutes. Tapos, chinarge ko siya ng normal uli. Chinarge ko siya uli. Yan, chinarge ko siya uli, ganyan. Tapos, umilaw na siya, eh, nag-charge na siya, nagpula na siya, mga kalodi. Ah, nag-charge na siya. Kahit, kahit di ko nalagyan ng ganito, kahit di ko nalagyan ng wire, kahit di ko nalagyan ng wire, nag-charge na siya. Ganun lang gagawin nyo kung sakaling ganito. O, huwag nyo itatapon, gagana pa yan. Ganun lang gagawin. O, ayan o. Ayan na siya, mga kalodi. O, pula na siya. Hmm. Kulay pula na. Ha? Nag-charge na siya, normal na yan. Wala nang wire yan. O. Wala nang wire, pula na. O. O, nag-charge na yan. Kasi nung ano, nung una, kaya nga ito, eh, pinutol ko, nagbusit ako, pinutol ko. Hindi gumagana siya, pinutol ko siya. Ang ginawa ko, naghanap ko lang ng panibagong ganito, yung tugtungan nito, yung pan-charge. Naghanap ako, tapos sinubukan ko siya, nirepair ko siya. Ano, gumagana na siya, oh. Oh. Kaya wag niyo, wag niyo itatapon yung pag hindi gumagana. Ginawa ko, ito lang, oh. Ito lang. Wire. Okay, bye-bye.